Gloomy morning mga ka-R J! Welcome to R J's Family Vlog. Papasilip ko lang sa inyo yung mga pinatubo natin talong. Ayan na po sila. May bulaklak na. Ayan. Yun nga lang gawa ng ulan, sisira yung mga dahon. May mga stem borer. Yung uod na nangangain sa loob ng mga sanga-sanga. Katulad nito guys, oh. Yan. Sa loob niya, meron niyang uod. Tingnan nyo guys, itsura niya. Ayan. Nasisira, oh. Ibig sabihin, pag may ganyan guys, tatanggalin nyo na siya. Kasi, hindi na yun mabubuhay. Hindi na siya mag-aano ng dahon. Kaya dapat tatanggalin nyo na siya. Yan ako guys, oh. Dahil bulaklak. Hindi lang tumutuloy. Katulad nito, pag ganyan po yung parang nangangalanta, tatanggalin nyo na yan. Natutunan ko lang yan sa mga nagtatanim din ng talong. Yan, dyan sa kapitbahay natin. Tatanggalin nyo na sila pag may nakita kayong ganyan. Kasi, hindi na daw yan mamumunga. Kahit pa may bulaklak, hindi siya tutuloy. Yan guys. Ah, ito, daming bulaklak guys. Eh. Ang kalaban lang ng talong guys sa mga stem, ano, stem borer. Kung pumapasok mismo sa loob. Ito, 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 ah, may ano na to. Malapit na siya. Lumabas ang talong. <laughs> Ayan. Mga bulaklak na siya guys eh. Ayan oh. Ilang tanim to ni Tatang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. May mga bulaklak na yan guys. eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Marami-rami yung talong natin guys. twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, Dito pa tayo sa labas ng gate. Meron pa. twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, no? May thirty-one tayong pinatubong mga talong. Ayan. Ngayon guys, inaalagaan ko siya sa pagputol ng mga stem borer. Kasi ganyan daw talaga yung mga talong. Kadalasan yung iba, may stem borer yung halaman. Kapag ganyan, ah, ini-spray ng fungicide, insecticide, ayan, mga ganyan. Para hindi tumuloy. Pero dahil tag-ulan, hindi daw maiwasan mga stem borer. Talagang may nangangain na nangangain pa rin. Ina, inaalaga alam natin sa pagputol. Pag may nakita tayo yung parang nangangalanta siya, yan ay parang walang buhay na halaman, tatanggalin nyo na yun. Kasi, meron na yung stem borer sa loob. Yung uod. May uod na siya sa loob, di na siya matutuloy. Ayan. Kaya inaalagaan natin yung sa putol-putol. Putol-putol ng mga sanga. Yan. Dami niyang bunga, di ba guys? Yung iba, pag may stem borer, hindi natutuloy. Kapag may ganon, may uod yung loob ng tangkay, hindi na siya matutuloy. Kahit may bulaklak pa yan, <laughs> hindi siya tutuloy. Yan, katulad nito guys, oh. Tingnan nyo guys. Yan, may stem borer yan. Nabubutas. Tatanggalin niyo na yan. Hindi yan matutuloy. Tanggalin nyo na yan, hindi yan matutuloy. Sayang lang yung pag-aantay nyo. <laughs> Char. Mm. Ayan guys. Basta yung gano'n may mga nangungulantoy, tanggalin nyo na. Hindi na siya matutuloy. Mm. Sa panahon kasi ngayon, lagi umuulan. Hindi basta-basta nawawala yung stem borer. Kasi yan ang ano ng talong eh, yung pag-uulan. Kaya nagkakaroon ng uod sa loob. Pero sa kalauna, lalo na pag maaraw, matatanggal din yan. Nagbubunga pa rin naman siya guys. Aalagaan nyo lang sa pagtitrim, pagpuputol. Mm. Ayan lamang guys. Sa susunod ulit. Ayan, may wala nang ulap ang bundok, nagpakita na siya. So, goodbye mga ka-I J. See you later sa susunod na lang ulit natin mga video. Bye! Thanks for watching!